Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pati.
Sa ngayon po, Sir Eric, mayroon tayong nararamdaman at naririnig na may kumikilos ang mga grupo organized by yung tinatawag na Yellow, no? Yellow Group. So, ito ay alam ng taong bayan na ngayon, naintindihan nila lalo na ang nagpapahirap sa ating bansa ay itong mga Yellow Group. For how many decades? Ah? They withhold the wealth of the people. Kasama nila ito mga political dynasty, yung oligarchs. So, ang ating panawagan sa sambayanang Pilipino, lalo-lalo ito yung mga tauhan natin belonging to poverty line, dapat magising kayo sa katotohanan. Huwag kayo maniniwala sa Yellow Group. At magkaisa tayo, set aside kung ano mang mga influences diyan ng Yellow Group. Magkaisa tayo sapagkat ang bansa nito, pag tayo ay nagmamahalan, ang bansa nito ngayon ay mayroon tinatawag na security threat. Dahil may issue sa Spratly Island na anytime pwede sumiklab ang gulo. Dito sa loob ng ating bansa, itong laban sa illegal drugs, napakatindi ito. It's not easy to solve. Dahil may mga protector, mga may involved na sa mga matataas ng opisyal nating pamahalaan. Kaya pa rin nila paikutin yung mga tao na hawak nila to topple down President Duterte. So, ang kahirapan dito sa ating bansa na nadudulot dito sa influences, bad influences ng Yellow Group, ay yung influences nila, ay ayaw pa nila maniwala. Yung tungkol kay De Lima, for example, ang issue kay De Lima. Sino ba ang hindi nakakakita, nakakarinig kung who is De Lima? The De Lima of Justice. No? Maraming issue. Mga tauhan niya mismo nagsalita with probable evidence na talaga siya ay sangkot sa illegal drugs at immoral activities. Ayun ang mga matitindi. Ano pa ang dahilan para paglaban natin si De Lima of Justice? Nakitang kita, is it fit to sit in the Senate and lead the official beast of the Senate na nakikita nila yung mga pinagdaanan nila sa buhay? Hindi naman kailangan pa yan eh. Pakulo lang yan. At saka itong Davao Death Squad, matagal ito inisyu na ito. At ito, bawat sinasabi nito ni De Lima, nagbubiro lang sa kanyang sarili. Dahil siya muna, unang-una nag-imbestiga dito sa Death Squad when she was a chairman of the Commission on Human Rights. Bakit hindi niya ito nabigyan ng sapat na kaukulang katarungan o tamang proseso na siya ay tinagurian o kinatawan ng isang commissioner ng human rights? Bakit ngayon pa niya Dinadala ng issue na ito para ma-influensya ng taong bayan. But what happened to the interest of the Filipino people? Isa-sacrifice ba natin ito kay De Lima? Na sinasabi natin dito na itong rampant corruption, illegal drugs, which is threat to the democracy of our people. Pagkatapos siya, masaya lang papakinggan niya. Well, that's a very wrong way. Now, in my appeal to the Filipino people, it should be unite and support the President for his advocates against illegal drugs, rampant corruptions, at yung pagtatapos sa peace talk para completely strong ang ating bansa, complete strong nations sa pagkakaisa to live peacefully and happily. Yung mga political stupidity na tinatawag natin na ngayon, nandyan pa rin, umiral pa rin sa Yellow Group. Why political stupidity? Dahil tapos ka na eh. Ginawa mo yung lahat. Ngayon, natuklasan ng taong bayan na ikaw ay stupid. Lahat-lahat ginagawa mo. Ngayon na naman, arangkada ka, sisirain mo yung ongoing process ng good governance ni President Duterte. You are un-Filipino. You better for you to stop. Yan ang ano ko, ang mensahe ko sa sambayanang Pilipino na suportahan si Presidente, pagkakaisa, no need to call the Filipino people to unite and assemble in the street to call the people for the topple down the President Duterte, because that is very, very bad and it is not good looking for each of them na sumama sa rally na yan para patalsikin natin mahal na Pangulo.
Alam niyo, marami ho tayong mga issue talaga, sir. Pero sa tingin niyo ba, sino ang higit ang nakakarami sa pagtawag ngayon? Yung po bang mga sinasabi nilang miyembro sila ng EDSA 1 o yung gobyerno na kung saan gusto yata nilang tapatan? Yung concern po ng mga tao, sa tingin niyo lang po.
Wala namang siguro mas support sa calling ng mga Yellow Group para mag-asik ng demonstration laban kay Presidente. Sa atin nakikita yan. Saka marami pang mga heroes sa EDSA Revolution 1 na hindi sumasali yan. Dahil naiintindi naman niya talaga, pinag-uusapan yan. If you try to evaluate the past, maraming nagsasabi President Marcos is an intelligent man. It's a proud of the Filipino people, being a strong man in Asia. Maraming ginawa. Kung na-declare yung martial law, it's just because of Noynoy Aquino. Ayaw niya huminto, tuloy-tuloy pa rin paglaban niya kay President Ferdinand Marcos. So na-declare yung martial law. Pagkatapos, It follow President Cory Aquino as a replacement of President Ferdinand Marcos. So nagkaroon tayo ng 7 coup d'etat attempt for that matter. Kasi ayaw nila yung pamumuno.
Siyam. 9, 9, 9.
Yeah, 9. Okay, 9. Ayaw nila yung pamumuno ni Marcos, Ferdinand na Cory Aquino. At doon sa region ni Cory Aquino, doon nagkamali ang pamahalaan. Dahil yung mga company or yung mga asset ng pamahalaan na yun ay nagbabalanse sa buhay ng poor at sa mga mayaman, binigay sa mga oligarchs. Yun ang kahirapan na nangyari. So sila-sila lang nagkakaintindihan. Hanggang ngayon, yung mga oligarchs pa rin, nagkukontrol yan sa mga kumpanya. Pinagkikita nila, sila-sila pa rin nag-uso. Ito ngayon ang isang dahilan na nakikita ko sa pinaglalaban ni Digong na problema niya, secretly at enemy niya. No? Dahil siyempre ayaw nila matuklasan ang katotohanan na ang naghihirap pala sa Pilipinas, nagpapahirap pala sa Pilipinas at yung mga oligarchs sa political dynasty. Kaya tama si Mayor na talagang labanan natin ang political dynasty. Dahil
Pinangangambahan ho ngayon yung paghihikayat nila sa mga kabataan na sa totoo lang po, hindi po sila nakaabot sa martial law. So ano po ba yung pwedeng ipaliwanag sa kanila? Kasi tila nalilihis po ng landas yung impormasyon na ibinibigay po sa kanila para mag-join sila dun sa kabilang side.
yung declaration of martial law po ay para po yan sa kalaban ng ating pamahalaan. But then, mayroon abuse of authority on the part of the military when they implement the martial law. At sana, kung sakali, i-declare ito ng ating mahal na Pangulo to put the entire country under the rule of military, then sana hindi mag-abuso yung military. That is in danger. Now, mayroon tayong example na nangyari doon sa illegal drugs operations by the Philippine National Police. Maraming sumabotahe yan. May mga pinapatay na inosente. At ang ating mahal na Pangulo, hindi naman ini-order yun sa Philippine National Police to kill innocent civilian. Ang sa kanya, kill the drug lord, at kung lalaban, o lalaban, at may ebidensya, kill. Hindi yung kill the innocent people. Pero ang ginawa ng mga ibang police, may sunod pinapatay, may inosente. So, ang nangyari, nasabotahe yung operation, nagkaroon ng blemish record sa mata ng bayan, eh ngayon, kumanta at nagpakaingay yung mga kalaban ni Duterte para sakyan na maano itong illegal drugs, madumihan at mahinto. At ngayon, tumatawa yung mga drug lord. Sabi nila maganda. Siyempre, nasip sila doon sa mga pangyayari na nagaganap.
There are two bills, ano, na gustong mapasa ni Duterte sa Congress, no? First, yung death penalty bill. At saka yung second, yung federal. It seems na may problema si Presidente dito dahil mukhang hindi lulusot to sa present Congress eh. Lalo na sa Senate, very strong ang opposition dito. Ngayon,
Hindi kasi kaya nga ni Coco ang Senado.
<laughs> Ngayon nabanggit nga ni Pacquiao na nabanggit ni Dr. Eric San Juan na ini-entertain yung idea na ma-establish ang revolutionary government. Tatanungin ko lang po sa bisita natin kung sila ba ay pabor o against sa establishment ng revolutionary government. Kasi
Sir Mendez, alam mo, sa akin nakikita dyan, yan ang masalimot ng issue. Sapagkat pag natuloy yung death penalty, maraming grafters and racketeers in the government, which is in the heights of position, na maapektuhan diyan. Kaya sa Congress, marami din dyan magnanakaw noong mga nakaraan pang administration. At alongkatin nila yung mga problema nila sa pagnanakaw. So, siyempre, yan ang dahilan bakit inaayawan nila yan. Dahil ang pobre naman wala naman sa Congress eh. Yung maraming tao wala doon, naggusto niyan death penalty, wala doon sa Congress, sila sila na doon eh. Kaya inaayawan nila yon. Now, doon naman sa federal forms of government, ito ang nakikita ko, sir eh. A viable solution, no, to solve the long conflict in Muslim Mindanao as well as the other rebels like CPP-NPA. Dahil yung mga terms and conditions or demand ng mga rebels na ito, eh, hindi ma-accommodate ng pamahalaan hanggat hindi mapalitan ng saligang batas na gawin niya ng batas yung mga demands nila. Doon sa kasaysayan ng peace talk with the Moro rebels, ilan na, tatlo na yan ang nangyari yan, o apat, hanggang sa walang na-implementa. Okay, kaya nagre-revolusyon at dumami ng mga grupong-grupo like IS, Abu Sayyaf, BFF, no?
BIFF.
Dahil yan ang isang kawalaan sa trust and confidence sa national government at saka leadership of their factions. So, yun po ang naman pangyayari yan. Now, ang ating mahal na Pangulo, palagay ko, if I'm not mistaken, nakikita niya na ang solusyon lang ay federal forms of government para ma-accommodate ang problema na yan. Yan po. Hello, I am sympathizing or support the idea of Lion, no? Brother Lion, saka si Dr. Eric, na mahalaga kay Presidente, evaluate niya yung mga performance ng mga cabinet officials niya.
Dahil nakikita natin na may mga baluktot na hindi tama at makakasira doon sa ongoing na programa niya for genome reform. Evaluate na yun and then it's not bad for him na magkaroon uli ng panibagong effective cabinet members to run the official affairs or business of the office. Yan ang pinaka-importante dyan. Ipangalawa din, I'm not underestimating those cabinet members from Mindanao. Sila, taga Mindanao sila, karamihan sa kanila. Pero they are not very knowledgeable about the politics in Metro Manila. Kung minsan, tinatawag ito na masamang kwan, no? Area of politics in the Philippines, ang Metro Manila, ito tinatawag nila na what is, I forgot this, yung terms na rito. So, ang maganda dyan is that mayroon siyang mga tao na alam na alam niya itong pasikot-sikot sa Metro Manila. Yung mga political bickering, sinong mga tao na dapat niya tukoy para walang sagabal doon sa ongoing programa niya para sa bansa.
Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag. At ito ang aking balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas at buong mundo, North, East, West, South.
Galaw-gaw, kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang gaslaw. Galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam.
Hanggang sa muli!
Galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang. Galaw-gaw, nakal.